Narito na nga ang ating latest update tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano. Yan nga ay dahil patungkol pa rin ito sa endorsement nila na video na kung saan ay napaisip nga ang maraming netizens at mga bula. Parang araw na perfect na naman ni Donny ang gusto nga nitong si Belle na talaga nga namang kitang-kita ang kilig ng dalawa habang nagkatitigan. Narito nga mismo ang nasabing post, sabay-sabay nating tingnan. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano. Dahil talaga nga namang marami talaga tayong dapat abangan patungkol nga sa kanilang dalawa sa mga susunod na araw sa kanilang taping at personal na buhay.